Yo, what's up? KJA VLOG is here again.
Ano na?
So, after, kailan natin nakuha si Scoopy? Scoopy yung motor niya.
Aray.
Pero ang pangalan namin sa kanya is Scoopal.
<laughs> Ang sakit.
Scoopal, di ba? So, January 28, no? Anong date na ngayon? Feb 1? Feb 1 na ngayon. Feb 1, 28, 29, 30, 31. 4 days. So, 4 days, yung 4 days ko na siyang inaayos. Ako lang mag-isa, hindi ako tinutulungan na itong
Wow, tinulungan kita mag ano eh.
sampalin kita eh. So, papakita ko lang yung mga nagawa ko na.
Ang lobot yata.
Actually, baka ma-assemble ko na siya ngayon. Ito. Ito siya, guys. Sumama ka naman. Ito. Iharap ko lang. So, ito. Yan. Yan yung footboard. Nagawan ko na rin siya ng matting. DIY lang rin to. Binili namin sa Shopee. 100 plus yata ito. Tapos kinat ko na lang. Kasi ito, nirepaint ko na lang ng ano, flat black. Kasi sobrang luma na talaga eh. Kasi ito yung mga pairings. Yan. Konting buffing lang. Hindi ko na nirepaint. Binapping ko na lang. Yan. Kasi ito, yung pang ilalim. Nirepaint ko yan, yung mga black. Ito, hindi ko pa nagagalaw eh. Hindi pa dumadating yung seat cover. Susunod na yan. Ito. Mga nirepaint ko ng flat black. So, ito, yung tambucho. Tambucho, tapos yung tinidor. Yan, repainted na rin yan. Yan na yung accomplishment ko ngayon. Ito na siya. Yan. Nalinis ko na rin body. Dati putik-putik yan eh. Ewan ko, nalubog yata sa baha ito eh, no? Nalubog yata sa baha eh. Yan. Yung panggilid, nalinis, naayos, palit ng, na-change oil ko na, napalitan ko na ng, tawag dito, gear oil. Tignan mo naman, kumintab uli yung ano, balik kintab yung mga chrome parts niya. Tapos ito na, repaint ko rin para solid, mukhang bago. Nalinis ko na rin tong brake. Kakalinis ko lang. Tapos air filter. Air filter, di pa dumadating. Ito, sobrang daming langis na ito noon. Natono ko na yung karburador. Natama ko na rin yung valve clearance kasi medyo maluwag siya. As in, na-tune up ko na siya. Hinihintay ko na yung darating na bagong spark plug pero okay na.
Yan. Tapos yung mags, nirepeat ko naman yung mags. Yan. White na siya ngayon. So, clear coating na lang yun. Yun lang update. Tapos, upload uli ako ng video pag nabuo ko na siya. Ewan ko kung mabubuo ko pa ito, mi. Hindi ko na matandaan eh.
Talaga lang ah.
Nakakapagod eh. So, stay tuned guys kung ano mangyari doon. Sulit ba talaga yung nabili naming Honda Scoopy o hindi? Malalaman natin yan pag nagamit na ni Mrs. So, yun uli. Thank you. Thank you sa panonood. Update na lang and subscribe na rin po kayo sa aming channel, KJA Vlog. Click notification bell para updated kayo every time na mag-upload kami ng panibagong video. So, yun na. Tutuloy ko na yung trabaho ko. Bye-bye. Bye-bye. Yun o, nakahiga na siya. Mamaya, magmumutap na yan. Sige, bye-bye.